Mga amigo nako, salamat ko. Eh, lisod gyud kaayo sa lisod kay sa nga sitwasyon nga kanang gina-single out mo sa usa ka presidente. Di ba? Kanang kuan ba <laughs> kanang targeted mi ba? Bugat kaayo ang mga kuan, ang sitwasyon karon.
Ito ang panibagong pahayag ni Davao City Mayor Baste Duterte sa isang Facebook discussion kagabi hinggil sa pinagdadaanan ng kanilang pamilya sa ngayon. Anya, mahirap daw ang sitwasyon kung sinisingle out at pinag-iinitan ng administrasyon. Sa press briefing sa Malacañang, binatikos ni Palace Press Officer Claire Castro ang pahayag na ito ng nakababatang Duterte.
Pag ba sinisingle out, ibig po ba sabihin ang gusto niya? So, ang nais niya po ba ay dapat hindi lang ang ama niya ang maaresto? Dahil may mga di umano pang kasabwat. Well, anyway, ang ibig sabihin po nito, gusto na naman po niyang iparating sa taong bayan na kawawa na naman po ang mga Duterte dahil sinisingle out. Ang warrant of arrest po ay para lamang po kay dating Pangulong Duterte. Wala pa po ang ibang mga co-perpetrators na nakasaad doon. So hindi po tayo makakaiwas na si dating Pangulong Duterte lamang po ang isurrender sa ICC.
Binigyang diin ni Castro na ang pagsasampa ng kaso sa dating Pangulo ay naganap sa panahon din ng kanyang ama at hindi sa ilalim ng Marcos administration. Sinabi pa nito na kaya nga lang daw kumalas sa ICC ang Pilipinas ay para makaiwas na sampahan siya ng kaso.
Tandaan natin bakit nagsampa sa ICC, because sa ICC po hindi po kinikilala ang immunity from suit. So walang sinisingle out dito. Ang nangyari dito, yung mga kasong dito na tungkol sa crimes against humanity, kagagawan din po ng kanyang ama na ibinibintang sa kanila.
Sinagot din ni Castro ang pahayag ng kampo ni Duterte na diversionary tactics lang ang ginawang pagpapaaresto sa dating Pangulo para makalimutan ng publiko ang patungkol sa isyu ng PhilHealth at national budget.
Ang PhilHealth po ay madali natin ma-explain. Bago nga po nangyari po ito, ay nakausap po natin. Katulad ng pinangako ko sa inyo, bago po nangyari itong pag-aresto at pag-surrender kay dating Pangulong Duterte, kakausapin mismo natin ang taga-PhilHealth. At yung tungkol po sa GAA, hayaan po natin. Dahil ang sabi po natin, sumusunod tayo sa principle, enrolled bill principle. Hindi po ito diversionary tactic.
Buwelta pa ni Castro, ang isyu nga ng patungkol sa confidential fund ni VP Sara Duterte ang pansamantalang nakalimutan.
Buti nga po at lumabas nga rin po muli itong mga sinasabing mga fake na receipts. Dahil mukhang makakalimutan na ng mga tao kung nasaan na nga ba yung mga confidential funds na ipinagkatiwala mismo kay Vice President VP Sara.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.